Good morning! Igib muna kami dyan ng inuming tubig.
Hello! Hi! Ang presko dito sa amin, no? Ang guys, oh, paakyat. Paakyat.
Pa-cute-cute pa ako dyan, hindi naman cute. <laughs> Kaya di kayo tataba dito. Ang hirap ng igiban dito, puro paakyat. Pero ang gusto ko dito sa amin, mapresko kasi kunti lang yung bahay. Tsaka, libre pa ang mga tubig dito, hindi ka na bibili. Yung bahay nga pala yan, guys, bahay ampunan yan. Grabe, kawawa yung mga bata. Iniiwan lang ng kanilang mga magulang. Yung iba, tinatapon lang, kaya dyan napupunta. Ang gagwapo at ang gaganda pa naman ng mga bata. Yung iba may mga lahi. Sasama naman ng mga magulang nila. Mamadali na kami dyan, guys, kasi baka umiyak na yung mga bata. Bilisan mo na, Han, kasi baka umiyak na yung mga anak natin. Malapit na nga pala kami dyan, guys, sa igiban. Libre lang yung igib dito. Kaya swerte namin dito sa tinitira namin. Makakatipid na kami sa inuming tubig. Minsan ang daming tao dito, pila-pila. Buti nga ngayon wala masyadong tao. Kaya syempre nauna kami agad. May oras nga pala yung igiban dito, mga 6 ng hapon, di ka na pwede umigib. Kaya 5 pa lang umiigib na kami niyan. Pauwi na kami niyan, guys. Ang ganda ng view, guys. Oh, kitang-kita mo yung mga bahay dun sa malayo. Sige na, guys, baka umiiyak na yung mga anak namin sa bahay. Thank you for watching. Bye-bye. Good morning! Igib muna kami dyan ng inuming tubig.
Hello! Hi! Ang presko dito sa amin, no? Ang guys, oh, paakyat. Paakyat.
Pa-cute-cute pa ako dyan, hindi naman cute. <laughs> Kaya di kayo tataba dito. Ang hirap ng igiban dito, puro paakyat. Pero ang gusto ko dito sa amin, mapresko kasi kunti lang yung bahay. Tsaka, libre pa ang mga tubig dito, hindi ka na bibili. Yung bahay nga pala yan, guys, bahay ampunan yan. Grabe, kawawa yung mga bata. Iniiwan lang ng kanilang mga magulang. Yung iba, tinatapon lang, kaya dyan napupunta. Ang gagwapo at ang gaganda pa naman ng mga bata. Yung iba may mga lahi. Sasama naman ng mga magulang nila. Mamadali na kami dyan, guys, kasi baka umiyak na yung mga bata. Bilisan mo na, Han, kasi baka umiyak na yung mga anak natin. Malapit na nga pala kami dyan, guys, sa igiban. Libre lang yung igib dito. Kaya swerte namin dito sa tinitira namin. Makakatipid na kami sa inuming tubig. Minsan ang daming tao dito, pila-pila. Buti nga ngayon wala masyadong tao. Kaya syempre nauna kami agad. May oras nga pala yung igiban dito, mga 6 ng hapon, di ka na pwede umigib. Kaya 5 pa lang umiigib na kami niyan. Pauwi na kami niyan, guys. Ang ganda ng view, guys. Oh, kitang-kita mo yung mga bahay dun sa malayo. Sige na, guys, baka umiiyak na yung mga anak namin sa bahay. Thank you for watching. Bye-bye.